Hello sa inyong lahat. Ilang araw na hindi ako naka-upload ng video dahil nakaranas tayo ng kahirapan sa buhay at tayo ay naghanap buhay. At gaya kay Kristo, nung nandito siya sa mundong ito, ay siya ay naghirap at nagtiis sa mundong ito. Kaya doon din tayo ay maging handa sa pagtitiis, pagtsatsaga. Ang taong nagtitiis sa kahirapan ay umiiwas sa kasamaan. Ating mabasa yan sa 1 Pedro 4:1 hanggang 5. Kaya tuloy-tuloy lang tayo. Kahit hindi update, no? Hindi tayo update mag upload ng video. Basta continue lang para maka-share tayo sa salita ng Diyos.